Mayroon akong 300 na Philippine money dito, mga kabayan. Ilalagay natin to dito sa ating wallet. Ang swerte ng makakakuha nito. Kaya kung sino ka man na makakatanggap, Merry Christmas po. Sana makatulong po ito kahit pambili man lang po ng bigas. Ayan, sino po kayang makakatanggap nito? Eto, bago pa yung wallet oh, mga kabayan, nakasealed pa. Kaya ano, ilagay na natin. Kabayan, yung laman ng ating balikbayan box na maliit. Ayan, ilalagay na lang to sa LBC doon sa Pilipinas. Para marami ang ano, maka ano, tanggap. Ayan, mga assorted to, mga damit. Mga bago pa yan. Ayan, dalawang ganito na nakabalot. Pagkasyahin natin. Tapos, etong sapatos na to, anong size na ito? Size 39. Ayan, Under Armour na sapatos. Ito siya. Lagyan natin ng sapatos. Maglagay din ako ng ano, mga kabayan. Ito, bago pa lagayan ng tubig. Ayan. Iba-iba mga kabayan, hindi pare-parehas ang laman ng aking ano, balikbayan box na ibibigay. Ito, maglagay tayo sa ano ng paa. Tapos face mask. Ayan. Lagyan natin ng dilata mga kabayan. Ito pa, iba pang dilata. Lagyan natin ng tsokolate, syempre, para sa mga bata. Ayan, maglagay tayo dito sa loob ng ano, box nyo. Punong-puno mga kabayan. Di ko alam kung paano ko to pagkakasyahin sa dami ng mga ano, biyaya sa atin ng Panginoon. Ayan, maglagay pa tayo ng macaroni. Ayan. Hindi pare-parehas mga kabayan, kay ang dami, iba-ibang mga ano, ibibigay ko. Hindi pare-parehas ang laman. Sana mapasaya ko kayo mga kabayan sa ating ano, balikbayan box. Ayan, maglagay tayo ng ramen. 6 na peraso. Ayan ko rin ito mga kabayan. Puno na. Wala na akong mapaglagyan mga kabayan. Sana mapasaya ko kayo dito sa aking balikbayan box. Ayan, lagyan din natin ito mga kabayan. Halo-halo na itong ating regalo para sa inyo. Kaya ano, iba-iba yung mga nakuha natin sa ano, biyaya ng mga basura dito sa amin. O, tingnan nyo mga kabayan, no, umaapaw ang ano. Ito na, nakaano na ako, ayan. Para sa inyo yan mga kabayan. Ang daming laman. Sayang nga lang mga kabayan, hindi ako makapag-live para lahat maano ko. Maipakita sa inyo isa-isa yung mga ibibigay kong pamasko. Kaya itong video ko, pinuputol-putol ko na lang kay mapupuno na yung cellphone ko. Ang mahalaga makita nyo yung aking ano, mga pamasko para sa inyo. Thank you for watching. Share nyo ang aking video para makasali kayo sa Balikbayan Box.